Ah, business ko is toy store. So, buy and sell ako ng toy store online. Ah, JawnathansToy Store. Pero yung pagkakaspell ng Jonathan, J A W. Yung toy store, nag-start ako before pandemic, nasa around four years na. Nag-start ako sa simul ng walang-wala eh. Walang idea, walang stock, walang source. So, para sa akin, good, good progress na yung nangyari sa akin. Ma- malaki? Siguro oo, malaki, pero hindi pa ganun kalaki. Pero malaki na siya compare before na nag-start ako, oo. Itong business na to, yung ginagawa ko ngayon, biglaan siya eh. Okay? Kumbaga, hindi ko siya pinlinano na gusto ko maging toy seller. Hindi ko ginawa yon. Kumbaga, pag tinatanong ako ng mga friends ko, ang palagi kong sinasabi, hindi ko pinili yung paglalaroan. Yung paglalaroan ang pumili sa akin. Parang ganun yung, ganun yung, ano, ganun yung paniniwala ko. Kasi bakit? Bigla lang siyang dumating na parang ang nakapag-motivate sa akin is yung wife ko tsaka yung anak ko ngayon. Kung wala sila, hindi ako mapupush gawin yung mga bagay na hindi ko pa nagagawa before, katulad nitong pagbebenta ng laruan. Sobrang dami, sobrang daming challenges yung hinarap ko. Kasi, katulad nga ng sinabi ko kanina, from zero ako nag-start eh. So, sa family namin, sa parents ko, tsaka sa kapatid ko, walang nagbi-business. Walang marunong mag-handle ng business. So, mostly sa amin, nabuhay kami ng pagiging empleyado. So, yung challenge na nangyari sa akin, inaral ko simula zero hanggang sa kung ano yung alam ko ngayon. Na definitely, kung ano yung alam ko ngayon, hindi pa siya sobrang enough para maging sobrang successful ako na businessman. So, ano ba yung mga challenges na yon? Naranasan ko malugi. Paano ba? Naranasan ko na yung stress ba? Kasi iba yung stress ng business eh. Yung minsan, ang nangyayari na lang, wala ka na magawa, gagawin mo lang literal na umi... Ay, seryoso ha, pero umiiyak talaga ako literal. Iiyak na lang talaga ako. Tapos, pagkaiyak ko, ayusin ko yung sarili ko, saka ko hahanap ng paraan kung paano ko solusyonan yung problema na ginagawa ko, na hinaharap ko ngayon. Ganon yung nangyayari sa akin. Until now, ganun pa rin. Until now.
Oo, may, hindi naman kasi lahat, lalo na sa business ko, kasi bisyo siya eh. Bisyo ang laruan eh, di ba? So, hindi lahat afford to at hindi siya, anong tawag doon, hindi siya necessity ng tao eh, di ba? Kumbaga, ba't ako bibili ng laruan? So, may mga times na sobrang tumal talaga. Tapos, matataon pa na ang tumal na nga, kailangan mo pa ng pera para sa pamilya mo. Di ba? Ang tumal na nga, tapos, wala ka pang magawa kasi matumal talaga eh. So, talagang ang mangyayari, ipupush ka talaga ng universe eh. Ipupush ka talaga ng universe kung ano yung mga bagay na kailangan mo gawin para ma malampasan mo yung tumal na yun, yung salitang tumal na yun, parang ganun. May paraan eh. So, yun siya, ganun siya. Ano siya eh, oo eh, risk, risk siya. Yes, oo, pero laruan kasi, yun nga, katulad ng sinabi mo, tinatanong mo kanina, ah, hindi ako hardcore collector ng laruan, pero I love toys. I love toys. Kami dalawa ng wife ko, we love toys so much. Itong business na to, hindi ko lang siya ginawang business para may pambuhay ako sa pamilya ko or para may pera kami or para maging successful ako. Ginagawa ko tong business na to kasi dito ako nag-e-enjoy eh. O, kumbaga, masaya ako dito. Kaya, ang pledge ko nga sa sarili ko hanggang pagtanda ko, maglalaruan ako kasi masaya ako dito. Ganun, ganun yung laging thinking ko. Ganun yung mindset ko. Siguro, ako para sa akin ang goal ko ngayon ah, uh, goal ko is magkaroon ng toy store. Physical store. So, hindi lang basta-basta toy store. Gusto ko siya ng, gusto ko magkaroon ng concept store na kung saan uh, hindi ka lang pupunta ron para mamili ng laruan, pupunta ron para makipag-bonding sa mga tao dun sa loob, tumambay, makipagkwentuhan. Parang ano siya, masaya, pu- masaya pumasok. Parang hindi na ako lalabas pag pumasok. Ganun yung toy store na gusto ko. Yun yung plano ko. Tsaka ano pa ba? Gusto kong mag-hunt sa iba't ibang bansa, katulad ng ginagawa ng mga friends ko. Kasi, kung si, isa sa mga inspirasyon ko yung mga kaibigan ko na seller din. Kasi sila yung sila yung nag-open sa akin, sila yung nagbibigay ng idea kung ano yung mga dapat kong gawin. So, yung mga friends ko na, kumbaga, mas mataas na yung estado sa akin pagdating sa toy business, sila yung nilulook up ko na kailangan may ganito rin tayo in the future, kailangan ganito, ganyan. Pero, mas gagandahan ko. Ganon. Mas iibahin ko yung idea, hindi ko gagayahin yung meron sila. Ah, wala pa, wala pa tayong physical store ngayon. So, yun yung pinaplano ko. Sana, hopefully, next year, meron na. Pero ngayon, puro ako uh, live selling, I do live selling, tapos puro posting and vlogs.
Five years from now, oo, yun, may toy store na ako. Natupad na yung pangarap kong concept store. Pangarap ko rin na katabi ko yung wife ko, yung like, may gusto niyang toy store, gusto niya ng bookstore eh. So, gusto ko sana magkatabi kami. Para pwede niyang bantayan yung toy store ko pag wala ako. <laughs> So, yung toy store, ano pa ba? Sariling bahay. Siyempre, di ba, kailangan mo ng, kailangan mo ng goal eh. Yun yung goal eh. Yun nga eh, sabi nila, pag wala kang goal sa business mo, hindi mo maaabot yung pangarap mo. Kasi kailangan may goal tayo. Di ba? Meron tayo laging goal. Para saan ba yung ginagawa natin na to? Dapat meron tayong finish line lagi. Pag naabot mo na isang finish line, dapat may finish line ka pa ulit na isa. So gusto ko yun. Toy store. Gusto ko mag-around the world. Kahit sa Asia lang para mag-hunt ng store, ng toys. Possible naman siya. Actually, medyo mangyayari na siya ngayon. Pero in five years, gusto ko master ko na yung mga ganung bagay. Ang business kasi, hindi siya sobrang dali. Hindi siya madali. Masakit siya, nakakaiyak. Talagang isasagad ng universe kung ano yung kaya mong gawin sa buhay. Isasagad ng universe kung ano yung kaya mong isipin na idea para mabuhay yung business mo. Okay? Ang business, sabi ng mga friends ko, para siyang anak. Okay? Ibig sabihin, pag anak mo, hindi pwedeng mamatay. Hindi mo hahayaang mamatay. Papakainin mo, i-feed mo, aalagaan mo. Yun ang business, parang anak. So in short, kung gusto nila mag-business, una sa lahat, ang pinakamahalaga nyong gagawin, maghanap kayo ng business na gustong-gusto nyong gawin sa buhay nyo, yung nag-e-enjoy kayo. Sa case ko, nag-e-enjoy ako sobra sa toys. Ito yung dumating na business sa akin, pero before pa nun, mahilig na ako sa toys. Parang ganun. So, anong nangyari, ito yung ginawa kong business. So, una, hanapin nyo yung passion nyo sa buhay. Kung ano yung passion nyo, doon kayo mag-generate ng pera or doon, yun yung gawin yung business. Okay? Pangalawa, kung gusto nyo mag-business, make sure na buo ang loob nyo at never, ever, ever kayong titigil kung gusto nyo maging successful sa buhay. Yun yung palagi sa akin sinasabi ng kaibigan ko. Kung pamilyar kayo kay Omar Baliw, si Omar Manzano, uh, founder ng High Minds, kaibigan namin yon. Ang sabi sa akin ni Omar, Noy, huwag kang titigil hanggat wala kang Toy Kingdom. Gano'n ba kalaki yung Toy Kingdom para habulin mo yung ganong state ng business? So, sobrang laki niya. Ibig sabihin, walang titigil. Kasi si Toy Kingdom nga, successful na, hindi pa rin tumitigil, di ba? So, yun yun. Pangatlo, kung gusto nyo nang magkaroon ng sarili nyong business at maging successful, maghanap kayo ng tamang bilog. Okay? Ibig sabihin ng tamang bilog, maghanap kayo ng mga tamang tao na papalibot sa inyo, sa environment nyo, para ma-feed kayo ng mga bagay na kailangan nyong gawin para maging successful kayo sa business nyo. Sa case ko, may mga friends ako na businessman, at the same time, toy seller din sila.
Hindi ko masabing successful na sila kasi hindi pa nila nakukuha yung pinaka-pinaka goal nila sa buhay, pero papunta na sila doon, so sila yung nilulook up ko. So kailangan nyo ng ganong klaseng tao kasi kung yung mga taong papalibot lang sa inyo eh, sorry to say, mga walang kwenta, wala kayong kapupulutan ng aral, walang ginawa kundi ayain lang kayo uminom, kumain sa labas, gumastos. Bilang, bilang businessman, hindi ka mag-grow kung ganong mga klaseng tao yung nakapalibot sa'yo. Pang-apat, kailangan i-enjoy mo. Hindi pwedeng magbi-business ka tapos lagi kang stress. Ang business, oo, kasama yung stress doon eh, di ba? Kasama yung stress doon. Ibig sabihin, na-stress ka na, hindi mo pa ini-enjoy. Ay, babagsak talaga yung loob mo. Sobrang babagsak talaga. Kasi ako, sobrang daming pagkakataon na nai-stress ako, umiiyak ako. Pero yung during the process, nag-e-enjoy ako. Kahit na may pressure sa sarili ko, na may pressure eh. Na parang ano kailangan kong gawin, ganito ganyan, di ako nakakabenta. May pressure pero at the same time, nag-e-enjoy ka. Yun yun. And panglima siguro, para sa akin ah, you always pray. Pray ka lagi. Mag-pray ka. Ako, nagpe-pray ako palagi, pero hindi ko hinihiling na, na parang, Lord, bigay mo sa akin to, bigay mo sa akin. Hindi. Lagi ako nag-thank you na lang. Thank you, Lord, sa lahat ng binibigay mo sa akin. Gagawin ko lahat ng best ko sa business ko, sa family ko. Basta kayo nang bahala kung anong pwede niyong gawin sa akin. Ayun palagi.